Ang nakaraan, cookie ni Happy, masarap at may dalang ligaya. Si Happy nahulog na nga ulit kay Juan. Kaso hindi pa bumababa sa Mount Everest si Juan. Kahit ang sabi ng cookie ni Happy.
Don't close doors. Everybody deserves a second chance.
Basa, wet, hindi tigang.
Ah, upo ka.
Sorry nga pala kung naistorbo ko yung tulog mo, ha. Para pagbuksan lang ako ng gate, basa ka pa tuloy ng ulan.
Ah, hindi, okay lang. Bakit hindi ka nalang umuwi sana kay Agatha para hindi ka nabasa ng ulan? Mm, nag-aaway ba kayo? Dahil sa nangyari sa mall? Sorry, Juan, ah.
Eh, huwag ka mag-sorry. Mabuti na rin yun. At least nagkaroon ako ng pagkakataon na masabi sa kanya kung ano yung totoo.
Yung kay Katkat.
Oo. At hindi ko pala talaga siya mahal.
Ah, talaga? Akala ko pa naman serious kayo. Di ba nag-move in ka na?
Pero marami rin kasi nangyari lately eh. Tapos dun ko na-realize na isa pa rin yung babaeng minamahal ko.
O M G! Confirmed! Ikaw yun, Happy. Maging asyumera ka na sa pagkakataon na to.
Popsy! Sabi na nga po ba, ikaw yung narinig kong dumating.
Ang galing-galing din talaga ng timing mo, no?
Akala ko po talagang di ka na po uuwi, Popsy. Sabi po kasi ni Mamsi, palagi ka daw po pinag-overtime ni Miss Sungit.
Overtime?
Opo.
Sinabi yun ng mamsi mo?
Opo, siya po nagsabi.
Ah, ah, huwag ka mag-alala, anak. Simula bukas, hindi na ako mag-overtime. Mas marami na akong oras sa inyo para mas madalas tayong magkakasama ng mamsi mo, okay?
Talaga po?
Oo.
Yay! I love you, Popsy!
I love you, anak. Oh, hindi ka pa ba inaantok? Sige na, matulog ka na. Susunod na kami doon. Ha?
Ah, sige po.
Overtime pala, ha?
Popsy!
Mm. Akala ko matutulog ka na.
Nalimutan ko lang po mag-good night.
Ay, kaya <laughs> naman pala eh. Oh, good night.
Good night po. Good night, Momsy.
Good night.
Good night. Oh, matulog ka na, ha?
Apo.
Oh, sige. Good night, Kat Kat.
Good night po.
Hay, ganyan talaga ang pag-ibig. Parang ipis. Hinampas mo na ng tsinelas, tinapakan mo na. Kaya akala mo patay na, pero buhay pa pala. Parang nangangamoy bali ka na.
Buti naman, nag-break na kayo ng Agatha na yun. Nakakatuwa, natadhana ng kumilos para maitama yung mga maling diskarte mo sa buhay, Juan.
Ngayong wala na kayo ni Agatha, magbabalikan na ba kayo ni Happy?
Si Happy naman ho talaga yung dahilan kung bakit nakipag-break ako kay Agatha.
Ito nga yung tanong. Handa bang makipagbalikan sa iyo si Happy?
Basta't susundin ko yung advice ninyo, Papi. Liligawan ko siya ulit.
Palagay ko naman di na kailangan yung mahabang ligawan.
Mabuti kaya ay mag-heart-to-heart talk kayo ni Happy. At nakakasiguro ako na tatanggapin ka niya ulit. Alam mo, I will miss you again kapag nagbalikan na kayo ni Happy. Pero, I'll be okay. Kasi alam ko naman na magiging masaya kayo ulit na dalawa.
Basta mamaya kapag uwi ko, makipagbalikan na ako sa kanya.
Hmm.
Sana nga po magdilang anghel kayo, Mamo. At sana, bigyan pa ako ng second chance ni Happy.
Huwag kang magbibilang ng sisiw, Juan. Alam mo naman yan mga babae, minsan, parang bagyo. Kahit pag-asa, hindi sila mag-predict. <laughs>
Eh, kayo mga lalaki, para kayong foreign language. Kung hindi kayo pag-aralan, hindi kayo maintindihan.
Anyo nga sa'yo.
Arigato gozaimasu. <laughs> Ay, ay, ay. <laughs> Ikaw puro kakalokohan.
Buka muna. Pasensya na ha. Galing pa kasi ako kay na Mamo eh. Ano bang balita?
Pare, alam mo bang may balak si Agatha na i-pull out yung investments niya? Hindi nga niya sinabi sa akin kung anong dahilan niya eh. Alam mo ba kung bakit?
Bro, ako yung rason. Nakipag-break na ako kay Agatha eh.
Pare, hindi na tayo pwede mawalan ng business partner. You know that madami tayong babayaran na loans. Mapipilayan tayo pag umalis si Agatha.
Alam ko, alam ko bro. Ah, kakausapin ko siya. Gagawa ko ng paraan.
Make sure that you do. Dahil pag nawala si Agatha, sigurado magsasara ang car shop natin.
Ay, pwede ba tayo mag-usap? Pwede ba please, itigil mo muna yung paglalaro mo at kausapin mo ako ng maayos. Okay, look. Alam kong malaki yung atraso ko sa'yo. Pero sana naman huwag mo idamay yung car shop. Maapektuhan si Kyle kapag ginawa mo yun. Kawawa naman yung tao. Nadadamay, wala naman siya kinalaman dito sa problema natin.
Simple lang naman ang kailangan mong gawin para hindi malagay sa alanganin ang car shop.
Agatha, mahalaga sa akin yung car shop. Pero mas importante sa akin si Happy. Sorry pero hindi mo na ako mapipilit na bumalik pa sa'yo. Wala nang makakapagpabago ng isip ko.
Really? Are you sure about that?
Yes! That's my final decision.
Kahit magsumbong ako sa D S W D na niloko niyo sila tungkol kay Katkat?
Tigas talaga ng ulo nitong si Agatha. Te, di mo ba alam na ang relasyon ay parang course? Kung hindi talaga para sa'yo, mag-shift ka na lang sa iba.
Don't you dare, Agatha. Please, labas si Katkat dito. Huwag mong idamay yung bata dito sa problema natin.
Why not? Siya naman ang punot dulo nito, di ba? Isn't she the reason kung bakit tinatoo niyo ni Happy ang baybahayan niyo?
Agatha, tinapos ko ng maayos yung sa atin dahil malaki yung utang na loob ko sa'yo. Pero kung gagawin mo yung banta mo, ako nang makakalaban mo.
Do I look scared to you, Juan? Akala ko pa naman kilalang kilala mo na ako. Baka nakakalimutan mo. I'm a fighter. And I hate losing. Kaya lahat ng gusto ko, nakukuha ko sa bandang huli. Oh, just so you know, this is not a threat. It's an F Y I.
Mix mo pa, mix mo pa. Oh, sige, oh. Mm.
Popsy!
Katkat!
Hoy, napaaga ka. Hindi pa kami tapos sa merienda na.
Okay lang. Antayin ko na lang yan.
Popsy, ba't parang matamlay po kayo?
Sorry anak ha. Pagod lang talaga si Popsy eh.
Dahil po ba kay Miss Sungit na nakita po natin sa mall?
Ah, hindi, hindi anak. Pagod si Popsy dahil sa trabaho. Kaya pasensya ka na, hindi tayo makakapaglaro ngayon ha.
Okay lang po yun, Popsy. Ipagbebake ka namin ni Momsy ng cookies. Masarap po ito. May kasama pang kiss namin ni Momsy.
Talaga?
Opo.
Wow!
Oh, balik ka na doon. Bake ka na dyan, ha?
Sige, tuloy mo na yan.
Mix, mix, ha? Ano nangyari? Halika na, Miss Didit.
Sige, pasok ko kayo.
Sige. Thank you, thank you.
Pasensya na, ha? Hindi namin narinig kasi nagbe-bake kami ni Katkat.
Nako, walang problema yun. Mabuti nga meron kayong bonding, di ba? Mm. Mister De La Costa, ikaw, mabuti na lang naabutan kita rito sa bahay niyo, no?
Oo nga po't na-chempot, nagkaabot tayo eh.
Oo.
Ah, Miss Didit, matanong ko lang po. Gaano ho ba katagal bago ma-finalize yung adoption po ni Katkat?
Ba't parang nagmamadali ka yata, Mister De La Costa?
Ah, hindi naman ho. Nagpa-plan ho kasi kami ni Happy na ipasyal si Katkat sa Disneyland. Eh, ngayon po, inaayos ho namin yung passport niya.
Mm-mm.
Eh, hindi ho namin siya maisasama hanggat hindi ho namin siya legal na anak, di ho ba?
Mm, naku, pupunta ka pala ng Disneyland.
Talaga po, Popsy? Pupunta tayo Disneyland?
Mm-hmm.
Ah?
Di ba, napag-usapan natin?
Oo! Oo, napag-usapan. Surprise!
Yay!
Wow, pupunta ka pala ng Disneyland. Isang Disneyland naman kayo pupunta.
Sa Tokyo?
Hong Kong?
Parang, ah, sandali ah. Parang nako-confuse na. <laughs> Parang nakaka-confuse yun ah.
<laughs> Ah, maraming salamat, Miss Didit, ulit sa pagbisita sa amin, ah.
Ay, walang problema. Alam niyo, trabaho ko naman talaga ang dalawin si Katkat dito eh. Una, para masiguro na maayos ang lagay ng bata. Pangalawa, para masiguro din namin na sumusunod kayo sa policies namin. Kasi ulitin ko, isang paglabag ninyo, kukunin namin yung bata, tapos ibibigay namin sa mas karapat-dapat na prospective parents.
Huwag ho kayong mag-alala, Miss Didit. Rest assured, eh, tumutupad ho kami sa lahat ng rules.
Mabuti naman. Sige, mauna na ako. Ah, teka, sandali. Ah, medyo na-confuse lang ako kanina, no? Saang Disneyland pala kayo pupunta?
Sa Hong Kong.
Hong Kong.
Maganda doon.
Oo, ang ganda na.
Oo, di ba?
Sige, sige, mauna na ako. Oh, ah.
Sige po.
Sige po, kami na rin po. Sige, ingat.
Thank you. Sige.
Hi! Excuse me. I'm Agatha Samaniego po.
Ay, hello, oo.
Um, pwede ko po bang itanong kung anong business niyo kina Juan at Happy?
Juan, inom ka muna ng juice, oh. Okay ka lang? Parang matamlay ka ata.
Um, Happy, may, may kailangan akong sabihin sa'yo eh.
Ay, Diyos ko! Pasensya na. Kalimutan ko yung gate. Nakabukas ata. Balik ako. Teka lang, teka lang.
Juan?
Ito.
Juan?
Hmm.
Si Agatha?
Yun nga yung sasabihin ko sa'yo.
Nas! Kausap si... Go!
Ah, Kat Kat, sandali ah.
Ha?
Dito ka lang muna ha.
Okay. Kausap si Miss Didit. Miss Didit?
Mister and Missus De La Costa, totoo ba yung sinasabi sa akin ni Miss Agatha?
Oh no! Kapag nagkataon, goodbye Katkat na talaga. Hindi ko na kaya ang kamalditahan ni Agatha. I cannot!
Bakit hindi kayo makasagot?
Ah, Miss Didi, hayaan niyo ho muna kami magpaliwanag.
Miss Didit, ako may kasalanan.
Ano na namang ipapaliwanag ninyong dalawa? Ha? Alam niyo ba na hindi dapat napupuyat ang bata?
Ah.
Ang sabi sa akin ni Miss Agatha, madalas daw alas diyes ng gabi, eh gising pa si Katkat. Kasi kayong dalawa kung ano-ano raw ang ginagawa ninyo, kaya pati yung bata nadadamay, napupuyat.
Um.
Ah, ah, yun lang ho ba?
Yun lang, Mister De La Costa, yun lang? Akala mo ba joke lahat to?
Hindi naman ho sa gano'n. Ang ibig ko sabihin, si Kat Kat ho kasi namamahay pa kaya hindi pa ho makatulog dito sa bahay. Pero alas otso ho ng gabi, nakahiga na ho sa kama yun.
Opo. Tsaka, wag po kayong mag-alala dahil promise po namin, ayusin po namin yung sistema, papatulugin po namin na maaga yung bata.
Mabuti, tama yun.
Opo.
Siyempre ayaw niyo naman lumaking punggok yung bata, hindi ba?
Tama po. Oo, ayaw namin ng ganun.
Sige, mauna na ako.
Hindi po, pasensya na ho kayo.
Sige po. Pasensya na.
Salamat ah. Thank you. Thank you sa info. Salamat.
Ano bang problema mo, ha?
Pasalamat nga kayo, hindi ko pa sinumbong yung big secret. I mean, hindi pa.
Opo, sandali. Teka lang, teka lang. Huwag kayo dito mag-away ha. Mamaya marinig tayo ni Kat Kat eh. Happy, please. Pumasok ka na muna sa loob. Kakausapin ko lang muna to, ha? Sige na. Teka na, teka na, sandali. Agatha, please. Alang-alang sa pinagsamahan natin. Please stop this. Pwede ba huwag ka nang pumunta dito?
Ano namang masama kung magpunta ako dito? I'm just here to take back what's mine.
Dahil dyan sa ginagawa mo, mas lalo mong pinapalayo yung loob ko sa'yo.
Ginagawa? Juan, wala pa akong ginagawa. Yung kanina preview pa lang yun na maaari kong gawin kapag patuloy kang nagmatigas.
Sa totoo lang, nagsisisi na ako na sinabi ko pa yung tungkol kay Katkat sa'yo. Gusto ko sana maging honest sa'yo, sabihin lahat-lahat dahil gusto ko maging fair. Yun pala, gagamitin mo lang para i-blackmail kami.
Number one rule in business one. Never share your trade secrets with the competition. Come back to me while you still have a chance. Dahil sa susunod na magkita kami ni Miss Dimalandang, sasabihin ko na lahat ng nalalaman ko.
Momsi, okay ka lang po?
Ah, anak, doon ka na lang sa taas man ng paborito mong cartoon sa malapit na ipalabas.
Ayoko po manood eh. Bakit po kayo biglang tumakbo palabas? May problema po ba?
Anak, wala naman. May nakalimutan lang kami bigay na papeles kay Miss Didit, kaya bigla kami lumabas. Pero huwag mo nang problemahin yan, anak.
Ah, ganun po ba? Kinabahan po ako kanina. Akala ko po may tao sa labas para kunin ako at ilayo sa inyo. Ayoko na po sa bahay ampunan. Gusto ko na po din sa inyo.
<clears throat> Anak, huwag kang matatakot dahil dito ka lang sa bahay kasama ko at ang papsi mo.
Talaga po, Momsi?
Promise ko sa'yo yan. Hindi ko hahayaan na may maghihiwalay sa ating dalawa. Hmm?
Happy, nakausap ko na si Agatha.
Ang importante, nasa atin pa din si Katkat. Tahan na yan. Tama na.
Pero Juan, paano kung magsumbong si Agatha sa D S W D? Paano kung sabihin niya yung totoo? Hindi siya pwedeng mawala sa akin.
Ayoko ring mawala si Katkat. Napalapit na rin yung bata sa akin. Gagawin ko lahat para malusutan tong gusot na to.
Anong balak mo?
Mamaya mo na ako awayin, Juan. I'm having my dinner. Baka masira ang appetite ko.
Agatha, hindi ako pumunta dito para makipag-away sa'yo. Papayag na ako sa gusto mo. Hindi na kita iiwan. I'll give this relationship another chance. Whoa, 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 whoa. Easy, easy with the knife.
Sorry, sorry. I just got carried away. I'm so happy, Juan. Hindi, hindi mo to pagsisisihan. And I promise, I will be the best girlfriend in the world. And you know what? Let's just forget na lang lahat ng nangyari. And continue where we left off.
Um, Agatha, meron lang sana akong isang favor na hihingin sa'yo. Kung pwede sana, hayaan mo lang muna ako na tulungan si Happy hanggang ma-finalize lang yung adoption para lang makamove on na siya. And then kapag nangyari na yun, I'm all yours.
Okay, fine. But you better keep your promise. Or else, parurusahan kita. You bad boy.
Ang place naman siguro yung cake. Oo naman.
Hi!
Hello, Happy!
Hi, Ate Joy!
Hello, Joy!
Mwah.
Mwah.
Hello! Wow!
Wow, sarap naman.
Happy, may dala kaming pasalubong para sa'yo.
Yes! Teka, nasan si Katkat?
Ano ka ba? Tinext ko na si Lucky. Sabi ko pumunta dito para bantayan si Katkat. Kasi aalis tayo. Dali, magbihis ka na.
Go, hindi pwede. Actually, sakto nga yung dating niyo dahil medyo kailangan ko ng karamay.
Hmm, L Q na naman kayo ni Juan.
Hindi. Ah, si Agatha pumunta dito kanina. Eh yun, kinausap pa nga yung D S W D. Akala ko magsusumbong.
Ano? Alam mo, yung Mount Everest na yan, walang patawad ah. Isa na lang. Makakatikim na yan sa akin. Inaway ka ba?
Hindi naman niya ako inaway. Kaya lang kanina, hindi ko nang pinapakita. Takot na takot ako. Baka biglang may chuchu dun sa D S W D.
Kung kailangan mo ng rest back, Happy, yan, nandito, nandito kaming tatlo.
Mm,
Oo, kaming bahala sa'yo. Magpapabarangay tanod pa kami dito.
Hindi, okay na. Si Juan na daw bahala mag-ayusin kay Agatha na yan. Eh, in fairness naman kay Juan, maaasahan ko siya dahil kahit kailan naman siya naman talaga yung knight in shining armor eh.
Oh, ano na yan, Happy? Ano na nangyari sa sinasabi at nilalatag mo na house rules? Don't tell me, may namumuo na namang feelings. Yan, para kay Juan.
Actually, inamin ni Juan na may nararamdaman siya para sa akin pa rin.
Eh ikaw, is the feeling mutual with Juan?
Inaamin ko naman eh, na mahal ko pa rin si Juan. Actually, yun naman talaga ang dasal ko gabi-gabi. Na sana maayos namin yung marriage namin. Alang-alang kay Katkat. Para buo naman kami.
Abangan! May aasa!
Nabanggit sa akin ni Juan. Gusto niyang makipagbalikan uli sa'yo. Kapag napagkukwentuhan ka namin ni Juan, masaya si Juan.
May paasa!
Bro, kilala na naman kung gaano katuso si Agatha.
Pinaglalaban din niya yung commitment niyo. Itigil mo na tong kahibangan na to. Huwag ka nang umasa kay Juan. I can be Kat Kat's dad.
Wala na nga bang pag-asa?
Hindi talaga ako magiging masaya sa kanya. I just want to be happy. I want to be with Happy.